Isang nakakakilabot na silence ang bumalot sa mga sinaunang kasaysayan. Bakit parang tuluyang nawala sa Biblia ang mga babaeng Nefilim, mga higanteng kababaihan na tila inilibing ng panahon at ng takot? Anong kakaibang puwersa ang nagtaboy sa kanilang kwento sa pinakatiwasay na sulok ng kadiliman ng misteryo? Kung ang mga higanteng lalaki ay nilarawan sa detalye, ngunit ang kanilang mga kauri na babae ay hindi kailanman binanggit, ano ang gustong itago ng sinaunang mundo? Binalot ba ng takot, inggit, o sadyang inutusan ng mga makapangyarihan na kalimutan sila magpakailanman? Malamig na hangin ng palaisipan ang dahan-dahang sumasakal sa ating pagkaunawa. Sa dilim ng antediluvian na daigdig, sumiko ang mga anak ng Diyos sa mga babaeng tao at isinilang ang mga Nefilim, mga nilalang na pinagsama ang pagkabansa ng tao at likas Diyos ng rebelde. Ngunit sa bawat salaysay ng Biblia at apocryphal na teksto, tanging mga lalaking higante ang sinasadyang tampok. Walang pangalan, walang mukha, walang kwento. Isang pagkukulang na tila sinadya. Ano talaga ang nangyari sa mga babaeng Nefilim? Pinatay ba sila ng Diyos sa simula pa lang? O sila ba ay nanatili, nagtatago, nilulunod ang mundo sa lihim? Ang hindi pagpapakita sa kanila ay hindi lamang butas sa kasaysayan, ito ay latay, isang sugat na ayaw sumara, na naghihintay ng may lakas ng loob na humukay. Sa bawat sigaw ng gerang espiritual, asan ang boses ng mga babaeng ito? Sila ba ay naging mga biktima, mga mandirigma, o mga aninong sumusulyap sa bawat paglipas ng henerasyon? Sa dilim, may mahinang bulong. Kami rin ay naririto, sinadyang hindi ilagda ang aming pangalan. Handa ka bang sumisid sa misteryo? Handa ka bang lampasan ang ipinagbabawal na hangganan at alamin kung ano ang tunay na nangyari? Dahil sa pagtatapos ng simula, nararamdaman mong may tinatago pa. Isipin ang isang mundong walang ulan kung saan ang singaw mula sa lupa ang siyang dumidilig sa mga halaman. Ito ang daigdig bago ang malaking baha, isang sibilisasyon na may kaalamang malalim at teknolohiyang hindi natin kayang unawain ngayon. Ngunit sa gitna ng kagandahang ito, isang anino ang bumaba mula sa kalangitan. Ang mga anak ng Diyos, mga anghel na nilisan ang kanilang tahanan, ay bumaba dahil sa pag-iimbot sa mga anak na babae ng tao. Ang kanilang pagbaba ay hindi isang pagbisita, kundi isang pagsalakay sa banal na disenyo ng paglikha. Ang hangin noon ay napuno ng kakaibang tensyon. Ang banal ay hinaluan ng bawal, at ang resulta ay isang lahi na hindi dapat umiral. Ang mga Nefilim. Sila ay mga higante, mga bayani ng katanyagan, ngunit ang kanilang katanyagan ay nabahiran ng dugo at karahasan. Ang kanilang pag-iral ay isang sampal sa mukha ng Maykapal, isang patunay na ang rebelyon ay nagbunga ng laman. Bawat sulok ng lipunan ay unti-unting nilamon ng kanilang impluensya, at ang lupa ay napuno ng kasamaang hindi pa nasasaksihan. Sa gitna ng lumalagong kadiliman, paano at bakit ang kwento ng kanilang mga ina at mga kapatid na babae ay tuluyang nawala? Ang mga manunulat ng kasaysayan noon ay mga patriarka. Posible bang ang kanilang pananaw ay nakasentro lamang sa mga lalaking mandirigma at hari o may mas malalim na dahilan? Marahil, ang kapangyarihan ng mga babaeng Nefilim ay hindi pisikal, kundi isang bagay na mas mapanganib, isang kapangyarihang espiritual o reproduktibo na kailangang burahin sa alaala ng sangkatauhan. Ang kanilang pagkawala sa talaan ay isang operasyong perpekto, walang bakas, walang pangalan, walang anino. Tila isang buong kalahati ng isang lahi ay pinutol mula sa aklat ng buhay. Habang lumalaki ang mga higanteng lalaki sa lakas at kapangyarihan, ang kanilang pinagmulan, ang babaeng sinapupunan na nagdala sa kanila, ay itinago sa likod ng isang tabing na bakal. Ang bawat tagumpay ng mga lalaking Nefilim ay isang paalala ng isang lihim na pilit itinatago. Ang katahimikan ay nakakabingi, at ang mga tanong ay nagsisimulang sumigaw sa loob natin. Bawat pahina ng kasaysayan na ating binubuklat ay tila may kulang na piraso. Ang kawalan na ito ay hindi isang pagkakataon lamang. Ito ay isang sadyang pagkilos na nag-iwan ng isang misteryong sumisigaw na malutas. Kung ito pa lang ay nakakaintriga na sa iyo, mag-subscribe sa channel. Mayroon pang mas maraming nakatago sa kwentong ito na kailangan mong matuklasan. Isang nakakagulat na teorya ang biglang sumulpot mula sa mga sinaunang apocryphal na teksto tulad ng Aklat ni Enoch. Sinasabi rito na ang kasalanan ay hindi lamang ang paglikha ng mga higante, kundi ang pagtuturo ng mga nahulog na anghel sa sangkatauhan ng mga ipinagbabawal na kaalaman. At dito, isang nakakayanig na posibilidad ang lumitaw. Paano kung ang mga babaeng Nefilim ay hindi mga higanteng mandirigma, kundi sila ang mga unang mangkukulam, mga tagapangalaga ng lihim na kaalaman na ipinasa sa kanila ng kanilang mga amang anghel? Biglang nagbago ang lahat. Ang misteryo ay hindi na tungkol sa pisikal na sukat, kundi tungkol sa isang espiritual na kapangyarihang mas nakakatakot. Sila ay maaring naging mga daluyan ng ipinagbabawal na mahika, astrology, paggawa ng sandata, at ang sining ng panlilinlang. Ang kanilang pagkawala sa kasaysayan ay hindi dahil sila ay mahina, kundi dahil sila ang tunay na banta.
Ang pagbura sa kanila sa mga talaan ay isang pagtatangkang putulin ang linya ng espiritual na kontaminasyon na kanilang daladala. Isipin ang isang lipunan kung saan ang mga babae ay hindi lamang nagbibigay buhay, kundi nagbibigay din ng kapangyarihang mula sa kadiliman. Sila ang mga reyna ng kanilang mga angkan, hindi dahil sa kanilang lakas, kundi dahil sa kanilang karunungan mula sa mga rebeldeng anghel. Ang kanilang presensya ay mas mapanira kaysa sa hukbo ng mga higanteng lalaki. Ang kanilang pag-iral ay isang direktang hamon sa banal na kaayusan, isang pagtatangkang itayo ang isang kaharian ng kadiliman sa lupa gamit ang kaalamang hindi para sa tao. Ang pagbabagong ito sa pananaw ay nagpapabilis ng tibok ng ating puso. Ang mga babaeng Nefilim ay hindi na mga biktima ng kasaysayan, kundi mga pangunahing arkitekto ng rebelyon. Sila ang mga ugat ng kasamaan na kumalat sa buong antediluvian na mundo, at ang kanilang pagkawala ay isang estratehikong hakbang ng langit at lupa upang itago ang isang katotohanang napakapanganib. Ang katahimikan ay hindi na isang simpleng pagkukulang. Ito ay isang takip sa isang malalim na sugat. Ang mundo bago ang baha ay mabilis na bumulusok sa isang bangin ng kasamaan na hindi na mababawi. Ang mga lalaking higante ay ang mga kamao ng rebelyon, ngunit ang mga babaeng Nefilim ang utak sa likod nito. Ang kanilang impluensya ang siyang nagtulak sa Diyos na magsagawa ng isang paghuhukom na walang katulad, isang paglilinis na kailangang burahin hindi lamang ang mga katawan, kundi pati na rin ang alaala ng kanilang ipinagbabawal na kapangyarihan. Ang tensyon ay nararamdaman mo na sa iyong mga buto. May paparating na paghuhukom. Sa gitna ng kaguluhang ito, ang pananampalataya ng mga natitirang matuwid ay nasubok hanggang sa sukdulan. Paano ka mananatiling tapat sa Diyos sa isang mundong pinamumugaran ng mga demonyo sa laman? Ang bawat araw ay isang pakikibaka. Ang makita ang mga higanteng naglalakad sa lupa ay sapat ng nakakatakot, ngunit ang maramdaman ang espiritual na lason na dala ng kanilang mga kapatid na babae, ang mahika, ang panlilinlang, ang pagbaluktot sa katotohanan, ay isang pasanin na halos hindi makayanan ng kaluluwa. Si Noe at ang kanyang pamilya ay hindi lamang nagtatayo ng isang arko. Sila ay nagtatayo ng isang pader laban sa isang dagat ng espiritual na kasamaan. Ang bawat martilyo na kanilang ipinupukpok ay isang dasal, isang sigaw ng pag-asa sa gitna ng kawalan ng pag-asa. Sa kanilang paligid, ang mundo ay nagsasaya sa kasalanan, sumasamba sa kapangyarihan ng mga Nefilim, at yumayakap sa mga aral ng kadiliman. Ang pakiramdam ng pag-iisa ay nakakabaliw, ngunit ang kanilang pananampalataya ay ang tanging ilaw sa isang mundong nilamon ng dilim. Ang panloob na labanan ay mas matindi kaysa sa panlabas na banta. Ang tukso na sumuko, na makibahagi sa ipinagbabawal na kapangyarihan, ay laging naroroon. Ang mga babaeng Nefilim sa kanilang karunungan ay maaaring nag-alok ng mga solusyon sa mga problema ng buhay. Yaman, kapangyarihan, mahabang buhay.
Ang pagtanggi sa mga alok na ito ay nangangailangan ng isang pananampalatayang mas matibay pa sa bakal. Ito ay isang pagsubok kung saan ang kaluluwa ng sangkatauhan ay nakataya. Isipin ang bigat sa puso ni Noe habang ipinapaliwanag niya sa kanyang mga anak kung bakit kailangan nilang manatiling hiwalay sa mundong iyon. Hindi ito simpleng usapin ng mabuti laban sa masama. Ito ay isang usapin ng banal laban sa karumaldumal. Ang pagpapanatili ng kadalisayan ng kanilang linya at ng kanilang espiritu ay ang kanilang tanging misyon. Ang bawat paglubog ng araw ay isang tagumpay, isang patunay na ang liwanag, gaano man kaliit, ay hindi pa tuluyang namamatay. At sa gitna ng lahat ng ito, ang katahimikan tungkol sa mga babaeng Nefilim ay nagiging isang sandata ng kaaway dahil hindi sila nakikita, hindi sila kinatatakutan ng tama. Ang kanilang panganib ay nakatago, mas malalim, at mas mapanlinlang. Ang tunay na laban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga espiritual na kapangyarihan sa himpapawid, at ang mga babaeng ito ang kanilang naging pinakamabisang daluyan sa lupa. Ang mundo ay hinog na para sa paghatol. Ang langit ay hindi na makatiis. Ang sigaw ng dugo at kasamaan mula sa lupa ay umabot na sa trono ng Diyos. Ang desisyon ay ginawa, ang paglikha, na minsan niyang tinawag na napakabuti, ay kailangang linisin sa pamamagitan ng tubig. Ito ang rurok ng cosmic na digmaan sa lupa. Hindi ito isang simpleng parusa. Ito ay isang operasyon ng pagliligtas, isang desperadong hakbang upang iligtas ang hinaharap ng sangkatauhan mula sa kabuuang pagkalipol sa kamay ng hybrid na lahi. Ang puwersa ng kadiliman ay nasa kasagsagan ng kanilang kapangyarihan. Ang mga lalaking Nefilim ay naghahari sa lupa, ang kanilang lakas ay walang kapantay. Ngunit sa likod ng kanilang trono, ang mga babaeng Nefilim ang humahawak sa mga tali ng kapangyarihan. Binubulungan sila ng mga lihim ng mga bituin at ng kailaliman. Sila ang mga reyna ng isang mundong binaliktad, kung saan ang kasamaan ay itinuturing na kabutihan at ang paghihimagsik ay itinuturing na kalakasan. Ang kanilang impluwensya ang siyang nagselyo sa kapalaran ng kanilang sibilisasyon. Ang pagtatayo ng arko ay isang kilos ng pananampalataya na naging isang pampublikong pangungutya. Habang si Noe ay nagtatrabaho sa ilalim ng araw, ang mundo sa paligid niya ay nagpapatuloy sa kanilang mga kasalanan, nagtatawanan sa ideya ng isang paparating na paghuhukom. Hindi nila nakita ang mga ulap na nagtitipon, hindi lamang sa langit, kundi sa espiritual na larangan. Ang huling paanyaya sa pagsisisi ay binaliwala at ang pinto ng pagkakataon ay unti-unting sumasara. Isipin ang huling araw bago ang ulan. Ang tensyon sa hangin ay halos mahahawakan mo.
Ang mga hayop ay nagmamartsa papasok sa arko, isang supernatural na prosesyon na dapat sana ay nagbigay babala sa mga tao. Ngunit ang kanilang mga puso ay matigas, ang kanilang mga isip ay bulag sa katotohanan. Sila ay nalunod sa kanilang sariling kapangyarihan, sa kanilang sariling karunungan na galing sa mga nahulog na anghel. Ang kanilang pagtanggi na makinig ang siyang naging kanilang hatol, at pagkatapos, bumagsak ang unang patak ng ulan, isang tunog na hindi pa naririnig sa mundo. Ang pintuan ng arko ay isinara, hindi ng kamay ni Noe kundi ng kamay ng Diyos mismo. Sa labas, ang pagtawa ay napalitan ng pagkalito, pagkatapos ay ng takot, at sa huli, ng desperadong mga sigaw. Ang tubig na nagbibigay buhay ay naging instrumento ng kamatayan. Nililinis ang lupa mula sa kontaminasyong hindi na maaaring gamutin. Ang rebelyon ay natapos na. Nang humupa ang tubig, isang bagong mundo ang sumalubong kay Noe at sa kanyang pamilya. Isang mundong tahimik, malinis, at puno ng pangako. Ngunit ang alaala ng nakaraan ay hindi basta-basta mabubura. Ang mga kwento ng mga higante, ng kanilang kapangyarihan at ng kanilang pagbagsak ay mananatiling isang babala na ipapasa sa bawat henerasyon. Ang paghuhukom ay naganap, ngunit ang pinagmulan ng kasamaan, ang mga rebeldeng anghel, ay nakakadena lamang, naghihintay sa huling paghatol. Ngunit narito ang isang nakakagambalang katotohanan. Pagkatapos ng baha, ang mga higante ay muling lumitaw. Ang mga talata sa Aklat ng Mga Bilang at Deuteronomio ay nagsasalita tungkol sa mga anak ni Anak, mga higante na nagdulot ng takot sa mga Israelita. Paano ito nangyari? Ang misteryo ay lalong lumalalim. Posible bang mayroong pangalawang paglusob ng mga nahulog na anghel? O mayroong isang bagay sa genetic code, marahil sa pamamagitan ng asawa ni Ham, isa sa mga anak ni Noe, na nagdala ng bakas ng dugo ng Nefilim sa bagong mundo? Ang pagbabalik ng mga higante ay isang patunay na ang digmaan ay hindi patapos. Ang kwento ni David at Goliath ay hindi lamang isang kwento ng isang batang pastol laban sa isang malaking mandirigma. Ito ay isang microcosm ng patuloy na labanan sa pagitan ng lahi ng Diyos at ng lahi ng ahas. Si Goliath, isang inapo ng mga higante, ay isang simbolo ng sinaunang rebelyon na muling bumangon upang hamunin ang mga plano ng Diyos. At sa pagkakataong ito, ang tagumpay ay makukuha sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi ng lakas. Ang sistematikong pagbura sa mga babaeng Nefilim sa mga talaan ay mas nagkakaroon ng kahulugan ngayon. Kung ang kanilang linya ay may kakayahang magpatuloy ng hybrid na lahi, ang pagtatago sa kanilang pag-iral ay isang estratehikong hakbang upang itago ang kahinaan ng sangkatauhan. Ang kanilang katahimikan sa kasaysayan ay isang takip sa isang genetic o espiritual na time bomb na maaaring sumabog anumang oras. Ang bawat higanteng lumitaw pagkatapos ng baha ay isang paalala ng isang lihim na hindi pa ganap na nalulutas. Ang mga kahihinatnan ng unang rebelyon ay umaalingawngaw sa buong kasaysayan. Mula sa mga higante sa Canaan hanggang sa mga espiritual na labanan na kinaharap ng mga apostol, ang anino ng mga Nefilim ay laging naroroon. Ang kanilang kwento, lalo na ang nawawalang bahagi ng mga babae, ay isang susi sa pag-unawa sa kalikasan ng kasamaan at sa walang katapusang awa at paghuhukom ng Diyos. Ang laban para sa kaluluwa ng sangkatauhan ay nagpapatuloy, at ang mga sinaunang misteryo ay may hawak na mga aral para sa ngayon. Ang buong saga ng mga Nefilim ay hindi lamang isang sinaunang kwento, ito ay isang propesiya. Sinabi ni Jesus sa Mateo twenty-four, kung ano ang nangyari sa mga araw ni Noe, gayon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Ang babalang ito ay tumatagos sa libu-libong taon at direktang nagsasalita sa ating henerasyon. Ang mga kondisyon ng mundo bago ang baha, ang laganap na kasamaan, ang espiritual na pagbabalewala, at ang genetic na pagbabago ay isang blueprint para sa mga huling araw. Ang misteryo ng mga babaeng Nefilim ay nagiging partikular na mahalaga sa kontekstong ito. Kung sila ang mga daluyan ng ipinagbabawal na kaalaman at espiritual na kontaminasyon, ang kanilang pagbabalik sa mga huling araw ay maaring hindi pisikal, kundi sa anyo ng mga ideolohiya at teknolohiya na nagtatangkang baguhin ang kahulugan ng pagiging tao. Ang transhumanism, ang genetic engineering, at ang paghahalo ng tao sa makina, lahat ito ay umaalingawngaw sa orihinal na kasalanan ng paghahalo ng banal sa mortal. Ang propesiya ay nagbabala tungkol sa isang malaking panlilinlang sa mga huling araw, isang panlilinlang na napakalakas na kahit na ang mga hinirang ay maaaring malinlang. Ang pagkawala ng mga babaeng Nefilim sa kasaysayan ay nagtuturo sa atin na ang pinakamalaking panganib ay madalas na nakatago sa paningin. Maaring ang huling panlilinlang ay hindi isang halatang kasamaan, kundi isang bagay na kaakit-akit, isang bagay na nangangako ng kapangyarihan, kaalaman, at kahit immortalidad, ang mismong mga bagay na inalok ng mga nahulog na anghel. Ang pag-unawa sa misteryong ito ay nagbibigay sa atin ng mga mata upang makita ang mga pattern. Ang digmaan ay palaging tungkol sa dugo at lahi. Nais ng Diyos ng isang banal na lahi, habang nais ng kaaway na sirain at haluan ito. Mula sa pagpili kay Abraham, sa lahi ni David, hanggang sa pagsilang ni Kristo mula sa isang birhen, ang pagpapanatili ng isang dalisay na linya ay palaging pinakamahalaga. Ang kwento ng mga Nefilim ay ang unang pagtatangka ng kaaway na sirain ang planong ito sa pinakaugat nito. Kaya, Ang paghahanap sa mga nakalimutang babaeng Nefilim ay hindi lamang isang akademikong pagsisikap. Ito ay isang espiritual na paghahanda. Sa pag-unawa sa kung paano nagsimula ang rebelyon, mas mauunawaan natin kung paano ito magtatapos. Ang mga aral mula sa mga araw ni Noe ay ang ating gabay at babala. Tayo ay nabubuhay sa isang panahon kung saan ang mga hangganan ay muling sinusubukan at ang kaalaman sa nakaraan ang ating pinakamalakas na sandata para sa hinaharap. Ang katahimikan na bumabalot sa mga babaeng Nefilim ay higit pa sa isang makasaysayang palaisipan. Ito ay isang salamin. Ipinapakita nito sa atin kung gaano kadaling burahin ang isang katotohanan, lalo na kung ito ay hindi komportable, nakakatakot, o naglalagay sa ating mga paniniwala sa alanganin. Ang kanilang nawawalang kwento ay isang malakas na paalala na dapat tayong maghukay ng mas malalim, magtanong ng mas mahirap, at huwag kailanman makontento sa kung ano lamang ang nasa ibabaw. Ang katotohanan ay madalas na nagtatago sa mga anino. Ang paglalakbay na ito sa nakaraan ay nag-iwan sa atin ng isang nakakakilabot na damdamin. Ang mundo ay mas matanda, mas kakaiba, at mas puno ng mga espiritual na digmaan kaysa sa ating inaakala. Ang mga kwento sa Biblia ay hindi mga simpleng pabula. Ang mga ito ay mga ulat mula sa frontline ng isang cosmic na labanan na nagpapatuloy hanggang ngayon. Ang bawat isa sa atin ay may papel sa labanang ito, at ang pag-unawa sa ating kasaysayan ay mahalaga sa pag-alam kung saan tayo tatayo. Ang misteryo ng mga babaeng Nefilim ay maaaring hindi ganap na malutas sa buhay na ito, ngunit ang paghahanap mismo ay nagbabago sa atin. Pinipilit tayo nitong harapin ang mga tanong tungkol sa kalikasan ng kasamaan, ang realidad ng espiritual na mundo, at ang kahalagahan ng pananatiling tapat sa disenyo ng Diyos. Ang kanilang anino ay nagtuturo sa atin na maging mapagbantay, na magkaroon ng discernment, at na protektahan ang ating mga puso at isipan mula sa mga sinaunang panlilinlang na nagbabalik sa mga bagong anyo. Sa huli, ang kanilang kwento, o ang kawalan nito, ay nagtuturo sa atin na hanapin ang boses ng Diyos sa gitna ng ingay at katahimikan. Siya ang may hawak ng lahat ng kasagutan, at sa kanya lamang matatagpuan ang tunay na kaligtasan at katotohanan. Naway ang misteryong ito ay mag-apoy sa iyong kaluluwa ng isang hindi mapapatay na pagnanasa para sa katotohanan. Kung ang kwentong ito ay umantig sa iyong puso, mag-comment kung ano ang pinakamarkado sa iyo, at sabihin mo sa akin, anong misteryo ng Biblia ang gusto mong makita sa susunod na video. Mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Marami pa tayong mga nakatagong katotohanan na kailangang ibunyag.